Hello guys, for today's video, may share naman ako sa inyo. Ayan guys, nag-umpisa na tayo magluto. Ngayon, mag-storytelling muna tayo guys. Sa lulutuin ko kasi ngayon. Palpak talaga yan siya. Kasi kagabi, ginawa ko yan siyang tinulang isda. Eh ngayon, hindi pala siya pwedeng itinula guys. Ayun, imbes kakain na kami, hindi kami nakakain. Kasi nga, hindi pala yun siya pwedeng pang tinulang isda. Kasi pang sigang pala siya guys. Hindi ko naman natanong guys yung isda na pwede pala siyang itinola. Sa susunod, tatanungin pala natin no. Kasi hindi ko kasi lahat alam na isda na ano, na pwede pala siyang, hindi pala siya pwedeng pang tinola. Pang sigang lang siya. O ngayon, ayan, ginawaan ko siya ng paraan guys kasi sayang din naman kung itapon, di ba? Eh ngayon, inulit ko siya guys. Tinanggal ko siya kahapon sa tinola. Tapos, pinatuyo ko. Ngayon, pinirito ko siya guys. Ngayon, gagawin na nating sigang talaga. Para makain na natin. Nagutuman tuloy kami kagabi guys. Kasi nga, alam mo yung nag-antay na kami sa ulam. Kasi excited nang kumain. Kasi pag tinola kasing isda guys, masarap na kasi sa amin yan. Ngayon, nagpakulo na pala ako ng tubig para sa sinigang natin. Ayan, kumulo na yung ating tubig guys. Maglagay na ako ng mga ingredients. Ayan, kamatis lang naman, luya at saka sibuyas. Ayan guys, yan pala yung isda na ginawa kong tinola guys. Ngayon, pinirito ko na siya, o diba? Maya-maya kasi to siya, yung pangalan. Ang alam ko talaga, kasi iba naman yung isa din na maya-maya. Yun talaga pang sigang. Eh, akala ko ito na maya-maya, pang tinola. Kaso pang sigang lang din pala siya. O diba, na it's a prank tayo guys. Ngayon, ilagay ko na siya kasi kulong-kulo na yung tubig.
Takpan ko lang din ulit. Ngayon guys, titimplahan na natin. Ngayon guys, maglagay na ako muna ng asin. Titimplahan na natin siya. Tapos, maglagay lang tayo ng sinigang mix sa miso. Yan yung gagamitin natin. Pang timpla din. Yan, maglagay na tayo. Nag-add lang din pala ako ng pamintang buo. Ayan, ito yung gulay na gagamitin natin guys, bok choy. Tapos maglagay lang din tayo ng siling haba. Ayan, ilagay ko na yung gulay natin. Ayan na guys, yung ating sinigang na maya-maya sa miso. Yung unang luto, palpak. Ngayon, lalong sumarap. Ayan. Sana may natutunan po kayo sa aking video. Bye!